grupo ng mga kalalakihan na nirahan, na, nanira ng mga gamit sa isang resort sa Calamba, Laguna. Ang ginawa ng mga lalaki, huli sa CCTV. Si Katlea Antonio sa Detalia Rise and Shine, Katlea. Ito ang Jeremiah's Resort sa Calamba, Laguna. Maaliwalas at malinis. Pero sa isang iglap... Nababoy ang resort. Nagkalat ang mga opuan at lamesa sa swimming pool. Mula sa sahig hanggang pool, puno ng basura. At hindi lang yan dahil pati water dispenser at ihawan, itinapon din sa pool. Ang salarin, grupo ng mga lalaking nagrenta sa resort. Sa kuha ng CCTV na ito makikita ang inihahagis ng mga lalaki ang mga upuan sa pool habang nagtatawanan pati water dispenser pinagdiskitahan at saka umalis sa resort na parang walang nangyari kita pa sa mga bibig ang kaligayahan sa perwisyong ginawa sa resort. Lingin sa kanilang kaalaman, isa sa may-ari ng resort na si Cat arenas ang nakikipaglaban sa sakit na kanser at sumasailalim sa chemotherapy. Ang kita sana sa resort ang kanyang pinagkukuhanan ng pambili ng gamot. Kaya naman labis ang galit at paglismaya ng kanyang business partner na si Desiree Manalang sa mga walang awang bumaboy sa kanilang resort. Sa ngayon, sumuko na ang tatlong sakos sa insidente. Isimisi naman nila ang kanilang naging pagkilos ng dahil umano sa kalasingan. Tulong-tulong naman ang caretakers sa paglilinis. At ngayon, handa na ulit silang bumangon at magpatuloy sa kanilang negosyo. Katlea Antonio para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.